Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon po, sir.
Okay. Kayo po ay OFW sa Hong Kong, ma'am.
Opo, ma'am.
Gaano po kayo katagal, ma'am?
4 years po.
Ano pong nangyari sa inyo, ma'am, sa Hong Kong, ma'am?
Ako po ay OFW sa Hong Kong. Nung natapos po ang kontrata ko, December 14 po, hindi po ako umuwi dahil kinuha ko na lang po yung pamasahe ko sa na cash kasi para isuporta sa pamilya.
Yes, ma'am. Opo. Opo.
Nung hindi pa po ako, tapos na po ang kontrata pero hindi po ako bumaba.
Opo.
Nakiusap po ako na magtrabaho bilang para bayaran ako ng 200 per day habang naghantay po ako ng visa kasi nung tapos na ang kontrata ko, nag-sign po ako ng panibagong visa sa ibang amo po. Dahil doon, nahuli ako ng pulis.
Oh.
Kaya napatawan po ako ng 15 months po yung work po. Pero kapag mabait ka sa kulungan, maging 10 months po.
So in short, ma'am, kayo po ay nakulong sa Hong Kong.
Opo, ma'am.
Okay.
Ang kasalanan ko pong paglabag sa batas ay yung overstay na 4 days, 3 buwan po yun. Tapos yung pagtatrabaho ko po na 10 buwan. Pero hindi po nila pinansin yung overstay na 4 na araw. Ang pinansin po nila yung 10 months po, yung trabaho. Yun po ang pinakabigat.
Mhm. Yes, ma'am.
Tapos nung ako'y nakulong, parang na-empty na blanco po ang isip ko noon.
Yes, ma'am. Opo.
At nagpapasalamat ako sa Diyos nung buwan na yon ay dinugo ako ng dinugo. Totoo po to.
Ano pong nangyari, ma'am?
Dahil siguro na-stress ako, ay nagpadugo po ako nang nagpadugo na ang lalaking lumabas po.
Yes, ma'am.
Pero hindi ko po alam na sign pala ng cancer, early cancer daw yun, sir.
Ma'am, nung dinugo ka, nakakulong ka na niyan.
Opo, yun na po.
Okay.
Dinugo ako ng dinugo, tapos tinatakbo ako ng ambulansya.
Yes, ma'am.
Tapos wala pa rin, gamot ng gamot, hanggang nawalan ako ng malay.
Yes, ma'am.
Nagtrabaho ako sa Lowo. Kasi sa Lowo po, kapag nakulong po kayo, magtatrabaho pa rin kayo doon. Ho. Noong nawalan ako ng malay, dinala po ako sa Queen Elizabeth sa hospital.
Opo.
Mga 1 month po ako doon, Marso, sinabi po na meron akong malignant ovary cancer.
Oh my God.
Doon po parang lumubog po ang
Yes, ma'am.
Ang hindi ko po maipaliwanag, parang bumaba ang isang balikat ko. Ang alam ko noon kasi pag may cancer na ay mamamatay na. Kaya nagalit po sa akin si Sir Patrick sa consulate dahil bakit ako nagpapaalam, dahil gumawa, hindi ko po alam na nagpapaalam na ako.
Yes, ma'am.
Ngayon po, nung June 18 po, inoperahan po ako.
Mhm.
Tinanggal po lahat yung human organs ko, sir.
Saan ka ma'am na-operahan? Dito o sa Hong Kong?
Hindi po, sa Pamela Youth Hospital yung nasa resibo po yun.
Sa Hong Kong ka inoperahan?
Sa hospital po, po.
Ah.
Ah, okay. So, ma'am, mabuti naman po no na nakauwi na po kayo. So, after po ninyo from airport, mga kapatid, naikwento po ni Ma'am Girlie na agad-agad nga po siyang pumunta dito sa ating tanggapan dahil nakulong po kayo. So, ano po ang sabi po ng pamilya niyo po dito, ma'am?
Wala maitulong, ma'am. Wala man lang. Hindi man ako magsabi ng hinanakit pero meron. Meron sa loob. Kahit isa sa mga tinulungan ko. Pero hindi ko inasahan na wala pala tutulong sa akin. Pero okay lang po yun. Ganun siguro.
Ang mahalaga, ma'am, nakauwi po kayo.
Opo.
Opo, nang ligtas dito sa Pinas po.
Opo. Tapos, dahil wala po akong maipakitang passport, sir, ma'am, dinetain po nila ako ng 3 buwan. Kahit tapos na yung sentensya ko,
Naku po.
Ba't nasan yung passport mo?
kinuha po yung agency at hindi ko na po alam kung opo, hanggang ngayon ho,
Agency.
Ah, oo.
wala na po.
Tanggap mo bang mali yung ginawa mo?
Opo, mali.
Diba? So mali talaga yung ginawa mo dahil expired contract ka na.
Opo.
Dapat ata ang dapat nangyari is uuwi ka na ng Pilipinas, di ba?
Opo.
Ang tanong ko, nasan yung agency mo nung mag-expire ang kontrata mo? Hindi ka nila sinabihan na umuwi ka? Alam, hindi ka nila minonitor?
Sinabihan po akong umuwi pero ako po ang nangmatigas kasi wala po akong pera noon, sir.
Okay.
Ah,
Hindi, paano? Hindi ka ba dapat pro-provide ng pamasahe para makauwi ka?
Wala naman kasi akong alam na takbuhan noon na para mag-provide ng ticket ko, sir.
Okay, so ano ba dapat? Dapat ikaw bibili ng pamasahe para makauwi.
Opo.
Okay, so ang ginawa mo, nakipagsapalaran ka sa Hong Kong na kahit alam mong illegal yung gagawin mo, ginawa mo pa rin.
Opo. Opo. Opo, sir.
O para po sa mga kaibigan nating OFW dyan sa Hong Kong na may pa-expire na contract, lalo yung mga baguhan, ikaw ba? First time mo lang bang na ma-deploy as OFW sa Hong Kong o dati na?
Matagal na akong OFW, sir, pero ngayon lang po ako na
Nagka-problema ng ganito.
nagka-problema ng ganito, sir.
Okay, so at least alam mong nagkamali ka, no? At ito po sana maging aral o leksyon sa ating mga kaibigang OFW dyan. Huwag na po nating makipagsapalaran pa. Mas maganda pang bumalik na lang muna kayo at mag-apply na lang uli kayo for redeployment. Mas safe at kasama ang pamilya mo. Alam na ba ng pamilya mong nandito ka na?
Wala po nakakaalam, sir.
Saan po ba kayo nauwi, ma'am?
Sa Solana po ako uuwi, sir.
Oh, ngayon kasi, madam, no, hindi niyo po nakausap ng taon yung pamilya niyo po, tama?
Opo, opo.
Hindi rin po makontak yung pamilya po ninyo.
Opo.
Ano nga masasabi niyo po doon, ma'am?
Ang sakit-sakit. Lalo na yung imagine mo, ma'am, sir, na ikaw ay bagsak na bagsak na tapos may sakit ka pa. Wala man lang kahit isa na, kahit magsabi lang na be strong.
Alam ba nila noon nung pinagdadaanan mo yan? Alam nila yung sitwasyon mo.
Hindi po. Alam po nila na nakulong ako pero hindi ko na po sinasabi ang totoo na nangyayari para hindi na po sila masaktan.
May communication ka sa kanila at that time. Natatawagan mo sila, natatawagan ka nila.
Mhm.
After 4 months or 5 months, sir, nung may tumawag, may binigay sa akin, may sumulat sa akin na ito ang tawagan ko. Kaya po, kasi nablangko po ang isip ko noon.
Kasi, attorney, kumbaga nalungkot din si madam.
Mm.
Nagsumubok siya sa mga staff din natin na sana makausap yung kanyang pamilya. Kasi wala po siyang nakausap dahil taon din po siyang nakulong sa Hong Kong. Pero ma'am, ito po, ano, may sorpresa po kami sa'yo.
Yes, yes, opo.
Sasagutin po namin, ma'am, yung pamasahe po ninyo pauwi po ng Cagayan Valley.
Opo, maraming maraming salamat.
And ma'am, since nasabi nyo nga po na hindi po natin nakausap, hindi nyo po nakausap ang inyong pamilya, nasa kabilang linya po natin yung nanay po ninyo. Ayan po sila, umiiyak po sila.
Ayun sila.
Si Nanay Perlita Likigan, si Sir Vicente Emlita.
Hello, Nang.
Sige po, ayan po ma'am, nakontak po natin yung pamilya po ninyo.
Nang, nung dito ako ngayon kay Sir Raffy Tulfo.
Kasi,
Dumating lang ako kahapon. Nagpasapalaran ako dahil wala akong pera. Pamasahe pa uwi, kaya dito ako nagtungo. Adanak tatatoy, pasensya kayon. No, anak nga nagsasao idi. Hangko kaya't nga masaktan kayo. Iso nga, naglimlimad na anak ka nagsasao. Gapot sobra apa nagayat ko kada kayo. Aglalalo king kanang mahal nga mahal kita. Agawid na kon. Amak, anak ko.
Hello na.
Anak, adanak tatuyan ni Sir Raffy Tulfo. Dumawat nagtitulong tapno.
Ang bagong buhay tayo manin, di ba?
Una.
John?
Una.
Oo, hindi mo alam na umuwi na yung mommy mo. Ngayon mo lang nalaman din?
Opo, ma'am.
Okay. Ilan ba kayo magkakapatid?
Apat.
And dalawa po lang, ma'am. Yung kan.
Naiintindihan mo, John, kung bakit nagagawa ng mommy mo na umalis papunta ng ibang bansa para makipagsapalaran, para mabigyan kayo ng magandang buhay dito sa Pinas, John.
Opo, ma'am.
Meron ka bang nais imensahe sa nanay mo?
Nang thank you kanyang matulungan na kami nga agkapsat. Thank you nang hindi pinagpatpatag mo kanyami.
Nababasa ko po yung mga comments sa mga netizens natin. Ano? Huwag na ho nating sisihin si Girlie eh. Ginawa niya lang naman ho yun siguro para sa pamilya niya rin, di ba? Kagustuhan niya kumita. No? Pero Girlie, ayan, oh, may kasama tayo dito nag-donate ng 5,000. Oh, ayan, para sa iyo ha.
Salamat po. Maraming salamat po, sir.
Iba pa yung manggagaling sa programa ha.
<laughs> Yaman na.
Meron tayong
Thank you so much,
Maliba, ito po.
isang anghel na kasama dito nagbigay ng 5,000.
sir. <laughs> Thank you po.
Pasalamat ka kay Grace. Ayan.
Thank you, ma'am.
Ayun.
Thank you so much po.
Opo. Ma'am, dahil po dyan, ano, naka-ready din po syempre ang ating OWWA para po magbigay po ng tulong po, no, para po sa ating mga minamahal na OFWs. Assistance Division ng OWWA. Magandang hapon po, Director Mendiola. Magandang hapon po.
Yes, ma'am. Good afternoon.
Opo, Director James, ano po ba yung maaari po nating maiparating na tulong o programa para po ng OWWA para po kay Ma'am Girlie po, Sir James?
Sige, ma'am. Actually, ma'am, nandito ako ngayon. Katabi ko po si Administrator Arnell Ignacio.
Hello po, Sir Arnel.
Oo, nandito.
Magandang hapon din po.
Ay, magandang hapon.
<laughs> Opo. Sir,
Nakakasiguro kayo, tutulungan natin yan. Lahat ng programa ng OWWA, eh, pwede na siyang mamili kung alin ang babagay sa kanya.
ayun. Sir Arnel, Sir James, and Sir Arnel, ibibigay po namin lahat po ng details po ni Ma'am Girlie sa inyong tanggapan, ano?
Yes, ma'am.
Para po maasistihan po natin si Ma'am Girlie.
Pagdating panahon yan dito, bibigyan na natin ng financial assistance. At kung kailangan niya ng lugar, kung saan man siya uuwi, asikasuhin natin ang kanyang, kung eroplano kailangan, bibigyan
Ayun.
Nandito na siya.
natin. Barko, kahit ano. Kung kailangan niyang tulugan, ihanap natin ng hotel.
Ay po. Andito na po siya, Sir Arnel, and maraming maraming salamat po, syempre, sa ating administrator, si Sir Arnell Ignacio, and of course kay Director James Mendiola na lagi pong nakaagapay, no, sa ating programa.
Oh.
Maraming maraming salamat po.
Eh, magaling yan. Magaling yan. Ako, kahit hindi natutulog yan. Kahit kalampagin niyo na kalampagin. Sige.
Salamat po, Sir Arnel. Action man ka talaga ng Programang ito din, Sir Arnell Ignacio.
Anytime.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo dyan sa OWWA po, Sir Arnel.
Anytime. Anytime.
Sir Arnel, thank you very much.
Salamat po. And gayon din po kay Director James Mendiola. Ayun. So ma'am, maliban nga po doon, ma'am, yun dun po sa tulong sa OWWA ha, magbibigay po ng tulong sila Sir Arnell Ignacio. Pero ngayon, madam, papauwiin po namin kayo sa Cagayan Valley, sa Solana.
Opo. Yes, ma'am.
Opo, Solana,
Solano, Cagayan.
Salamat.
Solano.
Cagayan Valley. Pero sa ngayon, madam, since pagod pa po tayo, kami po ang bahala sa hotel po ninyo.
Cagayan.
Mag-hotel muna po kayo, madam, ha?
Salamat. Salamat.
And then, bibigyan po namin kayo ng pamasahe niyo po pa uwi.
Salamat. Nang dakkel a panagyaman ko kina Apo, ta agkita-kita tayon. Uray adu nga panubok iti biyag, ngem amok nga ni Apo ket adda latta nga sumabsabaybay kada tayo. Basta agbalin tayo lang nga natibker kenkuana. Ayan ayat ko ket awan gurang-gura. Dagiti kakabsat ko, manong ken manang ko, sapay la koma ta haan tayo nga panatilihin ti puso tayo iti gura, aginayat tayo ta lesson kada tayo ti nangyari kanyak.
Nanang, sabi niya sa mother niya, magpasalamat tayo ng malaki sa Diyos at magkakasama-sama tayo ulit. Sa mga kapatid ko, sa ate ko, sa kuya ko, magmahalan tayo lalo, di ba? At nandirito na naman ako at mag-uumpisa tayo ng bagong buhay. Tama ba?
Oh.
Ay, girle, ganad ka anak ko ah.
Wenang, para kenka, agbalin na ka natibker.
Kawanin sir, takwa.
Gawin mo.
Agawid mo ito niya. <laughs> Pagyamyamanan lang kada kayong stop. Thank you, sir. Thank you. Pagyamanan.
Ayun.
Very thankful sila at makakauwi na siya. Ayan.
Ay, Deng, salamat at nakauwi ka na rin. Pasensya ka na. Hindi ka namin matawagan. Wala kang cellphone.
Oh, yun. Ano, actually, Vicente, yun ang sentimiento ni Kwan kanina. Pag-explain mo nga, ba't hindi yun siya natatawagan nung nasa Hong Kong siya? Kasi yun ang kanyang sentimiento kanina eh.
Sir, ganito kasi, sir. Deng, agananos ka pa, di na ka matawagan, awan cellphone mo. Pinamyam mo ti talagang address mo, iso nga pasensya kan. Pakaibagang mga kalipatan na kan, pero haan. Mahal na mahal ka namin.
Ading Girlie, welcome ka ding. Welcome. Kapag paisuanan na ding, idi nabasa mi ti message mo, kan kanayon da ka nga laglagipon.
Oh, ang sabi po ni Perlita, nung nababasa nila yung message ni Girlie sa kanila, lagi nilang naiisip si Girlie. Alam nyo bang nagkasakit si Girlie sa Hong Kong na naoperahan siya ron?
Opo, sir. Eh, no, nalaman namin, sir, nung nagsulat siya, sir. Eh, lagi ko naman sinasabihin yung dalawa kong pamangkin, sir, na anak niya, Na dapat eh magre-response din sila kahit na hindi namin matawagan kasi wala naman siyang hawak na cellphone, sir.
Oh,
Through message lang na letter lang, sir. Yung sulat lang.
Ano nang status ng sakit mo pala?
Ngayon po, ang sabi ng doktor ay check up, check up na lang po. Pero once na may maramdaman ko mapagdugo, kasi minsan po pag nagbubuhat ako, nagpapadugo po rin ako.
Naku, huwag ka nang ano, gaano mag-ano.
Kaya sabi niya,
So, paano ngayon? Nandito ka na sa Pilipinas. Kailanganin mo pa rin siguro ng tuloy-tuloy na medical attention dito, ha? At any rate, patulungan mo na rin sa AXA si Girlie para sa
opo.
Yes po.
kanyang medical concerns later on.
Yes po. Sige po, ma'am, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha? At natutuwa din po kami, ma'am, kasi nakauwi na po kayo dito and pamamasahihan po namin kayo pauwi po ng Cagayan Valley. Salamat po at magandang hapon po. Ma'am Perlita, Sir Vicente, and Ma'am Emilita, wag niyo pong ibaba yung linya.
Opo.
Pag-uusapin pa po namin kayo sa kabilang studio, ma'am.
Opo, ma'am.
Opo.
May mensahe po sana ako sa katulad kong OFW.
Ah, yes, ma'am. Go ahead po. Yes po.
Katulad kong OFW sa anumang sulok ng mundo. Nagsasakripisyo para sa pamilya, di ba? Lalong-lalo na yung mga nakakulong na tulad ko na laban lang, huwag susuko. Panindigan lang kung ano ang dapat. At ang masabi ko, mag-ipon tayo kahit lang 2%. Gaya ko na matagal ng OFW pero hindi ko minahal ang sarili ko. Pamilya ko ang lahat na atensyon ko. Sana naman mga kababayan na OFW, mag-ipon kayo kahit 2% lang. Kasi na once na tayo ay bigla, gaya sa akin na hindi ko akalain na makukulong at mababagsak ako ng sakit. Walang tumulong kundi kulungan din. Kaya nagpapasalamat po ako sa Lowo. Dahil kung hindi ako nakulong, hindi po na-survive ang buhay ko. Hindi ko po kaya gastusan ang buhay ko. Ang sakit ko na nakakapit sa akin na hanggang ngayon dala-dala ko. Kaya mag-ipon-ipon po tayo. Yun lang po.
Okay po. Maraming salamat po, ma'am, at magandang hapon po.